Hi guys na naman yan.
Ano kanyan dito?
Hello guys. Ah, uh, five minutes before take off. Time check, twelve twelve. twelve twelve ng August.
Alam mo yung mga gamit mo dyan. Mga roll-on mo, toothbrush, gamot.
Ano ba yun?
Check mo lahat ng bulsa, may laman yan.
twenty-two? August twenty-two, twenty twenty-three.
Hindi na mag-my day. Saan punta si Bong? Magkano lang hiking?
Yan po.
Isang bundok.
Yan po ang katayuan ni ano ngayon.
Tubo. Ang dami tubo.
Kalbo na.
Medyo ako talaga yan baka hindi masunog.
Ayan o. Ayan o. Sama kami eh. Ayan, dala ko ng bodyguard. Ayan. Yan yung mga kasama ngayon oh. Yan.
Sa Lady Bird.
Yan o. Yan o. Yan.
Nakasakyan naman kayo, ba't nakaganyan ka pa ng damit?
Yan. Yan. Ito kami. Uy. Ito kami. Ito ako pala. Ayan o. Yan. Yan.
Siya alam mo, magmumotor.
Okay. Maya-maya po, alis na po kami.
Ba't ganyan damit mo pa?
Maggulo kayo sa forma ni Baba.
Bo? Hindi naman ako. Okay. Ano gusto nung guys ang aking forma? Oh. Eh, lalamove uniform ko ito eh.
Ano maglalala mo? Oo, sasakyan naman.
Ito, ano mo ako dyan? Bilis. Nandiyan yung mga So ito na nga guys, umalis na kami.
Vlogger pala eh.
<laughs> Papunta na kami sa ano. Ano yun?
Kalbo lang na.
Ano yun? Bang?
Bonifacio.
Camp Bonifacio. Hatid namin yung aking anak. Yan o.
Future Marines.
Yan. The future.
Marines, tapos police. Ah.
Yan.
Tapos si James naman, ano naman, Army, no?
Yan. Yan o. Yan.
Hello.
Yan yung magpo, yung pupulis namin o.
S P A.
Business ads yan si Jeb na.
Professor. Professor yan kasi may lisensya na yan eh. Yan.
Lisensyado na yun eh.
Ito yung aming kapitbahay namin na <laughs> grabe.
Sa mga kabingi?
Grabe ang gwapo.
Asa Mas gwapo ka, boss.
Yan. <laughs>
<laughs>
Woo! Biruin mo yan, inatid pa kami, may ginagawa siya kasi oh, eh.
Lalabas sana eh.
Maglalabas sana siya kung uh, may hinatid lang talaga kami, siyempre.
Ba, may rasyon ba ito ng tubig? Baka may rasyon.
Yan. Yan.
Malamig.
Pakita ko sa inyo guys yung daan na dadaanan namin.
Sakyan pa ako.
Yan. Ito yun sa amin pa lang ito, papunta sa ay, palabas na kami galing sa amin.
Malapit na to. Malapit na to. Saglit lang. Nasa loob ka na?
<clears throat> Okay.
Oo, sige. Sabay na lang tayo.
Okay.
Wala naman yun, kahit malate, wala nang problema yun.
Mm.
Bukas pa yung mag-start kayo.
Kasi mamaya pa naman yung counting natin yan.
Madaling araw.
Yan.
Sige, Meg, malapit na ako.
Ah, may kasama ka, Bong?
Oo.
Yan.
Bisaya yan, Bisaya.
Hindi mo alam.
Karamihan ng mga Bisaya kasama nito.
Tayo ka, puro Bisaya.
Hindi ko alam, hindi ko tinatanong.
Bisayain mo rin para ano, ano yun.
Sabi ko, sa mga kabay.
Oh, unsa makabay? Bisaya ka good. May Tagalog ka Bong. Tropa mo, ginaloko mo. Ay, Ilonggo to. <laughs> Bisaya, Ilonggo to.
Iba na napunta.
Iba to, no eh. Tropa mo, ginaloko mo.
Ah.
Pira sa amin, ginapala, ginapiko. Naging Ilonggo ba?
Yan.
Magiging ano yan, Manila boy.
Manila boy.
Oo, si Arjek nga, Manila Boy daw ang tawag.
Kaya hindi, hindi ko papaalam na ano.
Si Buboy, no? Si Buboy.
Pakita mo katawan mo, ito ba yung katawan ng Manila boy?
Oo. Manila boy pero parang nasa probinsya, ano bang no? Hindi ka na makapag-basketball yan, Bong. Wala ka na laro niyan.
Wala na. Sabi nga ni Mike, wala na, wala nang basketball yun doon.
Wala na. Cancel lahat. Wala na kay kay James pagbalik mo. Salpahan ka lang sa para-parapan. Mas magaling na sa'yo utol mo. Bata pa yun. May laro na. Kabahan ka na, Bong.
Ibang klase na magbantay.
Aga nga natuto eh.
Oo, aga matuto.
Talagang ano eh. Hindi nga pala sumama.
Nandun may baril eh. <laughs>
Bit-bit yung baril, binilan ko ng baril eh.
Pellet gun. Binabaril yung mga ano ron eh.
Ginawang bat, babe, ano pa yung anak niya eh.
Binata na eh, no?
Mabaril niya daw si Trono eh. <laughs>
Babaril daw niya.
Sa taas.
Tapos sabay tago, ano.
Ready yung paggabi.
Aga.
Tinalo nga nila sila ano, no? Sino?
Hmm.
Na Archie.
Largy. Sila Kaloy, sila ano. Talo talaga yun.
Kagabi, kuya, talo pala sila. Talo sila kagabi, sila J J.
Sila Eloy? Sila Eloy?
Oo, kampi nila Eloy, sila Alfred, sila Utod. May, may mga pinsan si Utod na malalaki daw.
Ah, di
Talo ba sila? Kalong, kalong tabla. Talo nung final. Unang game panalo sila J J. Second game talo. Pangat.
ah, di ka sinama, Bong. Ay, di ka pala maglalaro, no? Ah, di ka sinama, Dar.
Si Jeb, hindi naman naglaro si Jeb eh.
Hindi naman nila ako niyaya eh.
Hindi, kaya kasi nila eh. Pag nila kaya, tatawagin yan, Dar.
Wala sa tinalo sila eh. Solid yung line-up. Kalaban nila si Alfred, si Cabayo, si Tuper.
Ah, si Kabayo eh.
Sabay yung pinsan ni Utod.
Si Kabayo hyper yun eh.
Okay guys, dito lang muna kami.
Pinsan ni Utod na tatlo na mahaba.
Hanggang dito lang po, abangan ang pagdating namin doon sa kampo.
Wala si Jeep kagapon, di naglaro.
Bye-bye.
Ibong Edmong!
Ano tayo?
Okay guys. Magandang hapon sa inyo. Dumating na po kami. Galing na po kami ng Fort Bonifacio.
Sa kanya to, di ba? Sinelas?
Hinatid po namin si
Sa kanya yun, nak, di ba? Sinelas?
Senrex. Iki, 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 ibong, iki, iki.
Okay, buhatin mo nga itong lagay dito.
Yan po.
Hindi rin nila.
So,
Dad.
dasal na lang po natin guys na
Ligtas si Bong.
kakayanin natin ang kakayanin niya ang lahat ng kanyang pagdadaanan. Alam naman natin kung gaano ang
Training.
training bilang isang alagad ng batas. So, hanggang dito na lang po ang aking vlog na ito. At maraming salamat po kung sino man ang magsusubaybay sa aking video. Please like and share. And don't forget to subscribe and post the not- notification bells. Maraming salamat. I love you all. Bye-bye!